Galingan nyo na lang ang paglalaro ng tagu-taguan. Dear Madam Native Filipina, palagi po akong nakaabang sa iyong mga kwentong AFAM. Big fan niyo po ako dahil ang galing niyo pong magpayo. Kaya naman gusto ko din sanang ako'y iyong mapayuhan. Isa po pala akong O F W dito sa bansang Hong Kong. thirty-five years old na po ako at may tatlong anak sa Pilipinas, ages seventeen, fifteen, at ten years old. Ang ex ko pong Noypi ang nag-aalaga sa mga anak ko. Masasabi ko pong we are in good terms pagdating sa co-parenting. Ako po ang nagsusuporta sa kanila. Madam, five years na po pala ako dito sa bansang Hong Kong. So dito na po tayo sa aking kwentong AFAM. forty years old na po siya at single talaga. Nakilala ko pala siya sa TikTok at doon ko na din siya sinagot. Hindi naman talaga ako seryoso sa umpisa kasi madami naman talaga akong kinakausap pang iba. Pero ma-effort po itong si AFAM from Switzerland. Hindi niya po ako tinatantanan. Napakakulit po niya. Text at tawag niya ay palagi kong ini-ignore. Binablock ko din siya pero consistent pa rin na gumawa ng paraan para ako'y makontak lang. Hanggang sa dumating ang araw na hindi ko inaasahan. Nagplano na pala siyang ako'y puntahan. Binlock ko po siya sa lahat ng social media ko pati mobile number ko. Pero bumili pala siya ng panibagong SIM card para lang makontak ako at maipaabot na nasa Hong Kong na siya. Nung una ayaw ko talagang maniwala kasi pandemic noon. Kaya naman nagsend siya ng katunayan na totoong nasa Hong Kong ang kanyang kinaroroonan. Yes, fast forward, nakipagkita ako sa kanya kasi mabait din naman. As in, hindi talaga ako makapaniwalang seryoso pala siya sa akin. So ayun na nga madam, magkasama kami ng tatlong araw. At syempre, binigay ko na madam, may tsuktsakan nangyari sa amin. Akala ko naman kasi tsuktsak lang ang habol niya. So, after the private scene, eh, lumabas kami at maglakad-lakad for memories daw. Sabi niya, hindi naman daw siya pumunta dito para sa tsuktsak lang, kundi dahil ako ang tunay na dahilan. Pero sa totoo lang madam, wala talaga akong feelings na nararamdaman. Fast forward, bumalik na siya ng Switzerland nang wala man lang akong naramdamang kalungkutan kasi wala talaga akong nararamdaman at siya'y aking pinagbigyan lamang para tumigil sa kakulitan. Madam, nung nakauwi na siya ay ginost ko po siya kasi ini-expect ko na ayaw niya sa akin dahil hindi siya mahilig sa tsuktsakan. Mas gusto niya na maglakad-lakad kung saan-saan na magkahawak ang kamay. In short, mas nai-enjoy niya ang tipong date-date lang. Fast forward madam, kahit nakablock siya, ay wala pa rin pagbabago. Gumagawa pa rin talaga ng paraan para ako'y makausap lang. Fast forward ulit, bumalik na naman siya. Bumili ulit ng SIM card para ako'y makontak. Umiiyak po siya madam at nagmamakaawang siya'y aking katagpuin. Naaawa naman ako madam, kaya ako'y nakipagkita na naman. Sinabi ko ulit sa kanya madam na wala talaga akong nararamdaman. Pero tuloy pa din siya, walang sukuan. In short madam, apat na beses na po siyang pabalik-balik ng Hong Kong sa ganoong setup namin.
Madam, fast forward sa panglimang balik niya, nag-connecting flight po siya sa Pilipinas. Naisto ko po ang kanyang TikTok at doon ko nalaman. Pero ang hindi ko alam, dediretso pala siya ng Hong Kong para ako'y muling balikan. Madam, nakita ko sa TikTok niya na nag-join pala siya sa live ng isang Pinay. At doon ko lang naramdaman na ang sakit pala, madam. Nagsiselos po ako dahil may kausap siyang iba. Napagtanto ko na mahal ko na pala siya. Kaya naman, in-unblock ko po siya sa WhatsApp at nag-message sa kanya na masaya ako na nakahanap na siya ng iba. Kasi yun naman talaga ang sinasabi ko lagi sa kanya na maghanap siya ng iba. So ayun, tumawag agad at nag-update na nakarating na nga daw siya ng Pilipinas. Oo naman, kasi nakita ko ang flight details niya. At ang sabi niya, pupuntahan niya daw ako. Sa totoo lang, madam, umiiyak talaga ako noon kasi akala ko nakipagtagpo na siya ng ibang Pinay. Fast forward, doon na naging official ang aming relasyon. Naging consistent na din ang aming komunikasyon. Madam, nalulunod talaga ako sa ibinibigay niyang atensyon. At kahit busy siya, eh meron talagang seconds call. Madam, anim na beses na po niya akong pinuntahan dito sa Hong Kong. And this coming November, siya'y babalik na naman. Kaya lang, ito na madam ang problema ko ngayon. Kasi hindi alam ng mga anak ko na kami ng tatay nila ay matagal nang nagkahiwalay. Nagpapanggap lang kaming buo. Dahil nakiusap ang ex ko na wag na lang munang sabihin. Tsaka na lang daw pag sila'y nakatapos na ng pag-aaral. Ayaw ko pong masaktan ang mga anak ko, madam, kapag nalaman na nila ang katotohanan. Dahil mas mahal nila ang tatay kaysa sa akin. Three years na po kami ni Afam ngayon at alam niya po ang aking sitwasyon. Naghihintay po siya kung kailan ako magiging handang sabihin sa mga anak ko ang katotohanan. Kasi sa tagal naming magkarelasyon, eh never ko pa siyang nabanggit sa mga anak ko, kahit sumusuporta siya ng palihim. Kaya I feel bad talaga for him, madam. Napakabuti po ng aking afam. Kasi sabi niya, sabihin ko na lang daw sa mga anak ko na sa akin galing ang lahat. Napaka-understanding po niya at ako'y laging sinusuportahan. Madam, gusto ko na po sanang mag-move forward kasama siya. Kaya lang, ayaw kong masaktan ang mga anak ko. Madam, payuhan niyo po ako kung kaninong damdamin po ba ang dapat kong intindihin. Damdamin ng mga anak ko o damdamin ni Afam. Ayaw ko din po kasing mapagod ang Afam ko kakahintay sa akin. Kasi ready na po siyang magpamilya. Ako na lang talaga ang kulang. My dear letter sender, may kirot sa puso ko habang ako'y nagbabasa ng iyong kwento. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ang dahilan ng inyong hiwalayan ng ex mong husband. Pero ayaw ko na lang ding alamin. Kahit papaano ay saludo pa din ako sa pagiging unawain ng ex mong Noypi. Kasi madam, instead na siya'y manggulo, ay mas pinili niya na lang manahimik, no? Para sa kapakanan ng mga anak niyo. Nasaktan ako dahil sinabi mong mas mahal nila ang papa nila kesa sa'yo. Ibig sabihin lang nun, mabuting tao ang ex-husband mo. Maswerte ka madam sa ex mo kasi kung ibang Noypi pa yan, hindi malabong may sama ng loob na yung mga anak mo sa'yo kasi sinisiraan ka na. Well, gusto ko lang namang i-acknowledge yung ex mo kasi at the end, kapakanan pa din ng mga anak niya ang priority sa kaisipan niya. So gusto ko ding sabihin na mga mabuti kayong mga magulang. Agree ako sa kanya na tsaka na lang sabihin para hindi maapektuhan ang pag-aaral ng mga anak mo.
May suggestion lang ako sa iyo, letter sender ha, para naman walang masasaktan at walang madedehado sa desisyong gagawin mo. So, since magaling naman kayong magpanggap ng ex mo, no, nabuo pa din kayo, edi panindigan nyo na lang. At next time, mas lalo nyo pang gagalingan. Kasi hindi malabong magsawa at bumitaw nga talaga ang AFAM sa paghihintay. Since ten years old pa lang ang bunso nyo. So around mga ten years later pa from now, bago pa makapagtapos ng pag-aaral yan. So ang gagawin mo, sender, eh, dapat mag-last contract ka na dyan at lumipat ka na sa Switzerland. Doon ka na magtrabaho para makasama mo si AFAM. Kasi kahit hindi mo sinabi, eh alam ko namang kasal pa kayo ng ex mong Noypi. So, work visa na lang ang magiging paraan para makasama at makapag-settle na kayo ng AFAM mo. For sure, matutulungan ka niyang hanapan. Ganon pa din naman ang mangyayaring setup ng family mo, no? Buo pa din kayo. May pinagkaiba lang sa iyong magiging kalagayan. Yun ay kasama mo na si AFAM at ibang bansa naman ang iyong kinaroroonan. Huwag kang mag-alala, madam, understanding naman si AFAM. Maglaro na lang muna kayo ng pamilya mo ng tagu-taguan. So bago matapos ang kwento mo, madam, gusto kong sabihin napakaswerte mo sa AFAM mong yan. Kaya dapat lang na wag na siyang pakawalan. Sana, madam, kahit papano nakatulong ako na ikaw ay mabigyan ng konting solusyon sa iyong naging sitwasyon.